August last year twenty twenty-three, nung nag-apply kami ng visa application namin. And September last year ay nag-biometrics nga kami. After ng biometrics, ayan, passport request na kami. And after that is visa stamping na siya. And also that month ay nag-book na agad kami ng ticket at February seven yung napili naming flight date. And ayan, finally we're here.
Ayan, hello nga pala sa mga ating mga uh, subscribers. Nasa three hundred na po tayo. <laughs> Dito sa Grow Together. Ayan, gusto ko po kayo i-inform na nandito na po ako sa Canada. At dito po muna tayo magtatanim. Uh, hindi ko pa alam yung mga ano dito, yung kung paano talaga yung routine ng magpagtanim dito kasi iba yung climate dito. So, let's see kung kaya nating magtanim dito. So, this is my pechay. And then, ito ay lettuce. Pechay. Try natin. Ayan, sumikat na yung araw. So, pero dapat sa lilim muna sila kasi lilipat lang. So, train, tignan natin kung makakasurvive sila sa, sa lamig. Kasi malamig pa rin eh. Kahit na spring na dito. Ayan. Naiinitan na tayo. Sarap ng init. Ayan guys, na-share ko lang din sa inyo. Kung may experience kayo dito sa pagtatanim, sa paghahalaman dito sa Canada, yan, comment down below para magkaroon ako ng ideya. Kasi first time kong magtanim dito sa Canada. Kung paano talaga yung routine ng magpagtanim dito kasi iba yung climate dito. So, let's see kung kaya nating magtanim dito. Salamat sa panonood and see you to the next vlog!